No, mga sir, bali ano, may share lang ako sa inyo. Baka sakali na nangyari din sa inyo. Yan. Naranasan nyo na ba mga sir na ano na nasa biyahe kayo o kaya yung pagka galing kayo sa biyahe biglang halimbawa nagpark kayo tapos kasi may pinuntahan kayo, tapos nung aalis na ulit kayo, na habang i-start nyo yung ano, i-start nyo na yung sasakyan nyo, ayaw na mag-start. Baka sakaling naranasan nyo rin to mga sir, baka mamaya biglang mapagastos kayo ng malaki, hindi nyo alam kung ano yung nangyari, bakit ayaw na mag-start. Kasi ako mga sir, naranasan ko, first time din nangyari sa akin to mga sir. Meron kasi akong ni-rescue na sasakyan din sa ibang baryo. Pinuntahan ko kasi, yun nga, paparescue, ayaw daw kasi umandar. Ayun, pinuntahan ko. Yung nangyari, hindi ko rin mapaandar kasi walang pisa. Wala kasi siyang, walang mabilhan pa ng fuel pump. Fuel pump kasi ang problema sa sasakyan na i-rescue ko dapat. Di nung ano mga sir, nung pauwi na ako, uuwi na dapat ako. Di nung papa-start, i-start ko na yung sasakyan, itong Lancer ko, ayaw na umi-start. Tapos nagre-redondo lang, nagka-crank, ayaw naman, ayaw lang umi-start. Yan. Chinik ko lahat mga sir, yung battery. Ano naman siya eh, full charge eh. Kasi bago rin tong battery. Tapos chinik ko yung fuel, may fuel din na nalabas. Yung tapos nung huli kong chinik mga sir, ang huli kong chinik siya sa kanya, itong high tension wire. Nung chinik ko, walang nalabas na ano na kuryente. Napaisip ako kung bakit ganon, walang nalabas na kuryente. Eh kung kailan pa ako pauwi na, malayo pa naman yung pinuntahan ko. Iniisip ko baka mamaya pahatak ko na tuloy. Padilim na nung pauwi ako mga sir eh. Yun. Buti na lang, habang sinisilip-silip ko dito kung ano bang nangyari, baka ako may naputol na ano, koneksyon.
Nung pagkapa ko dito sa ilalim mga sir, dito. Yan. Yan, nakita nyo ba yan mga sir yan? Teka, ipailawin ko yung camera. Yan. Ito pala mga sir, yung socket na yan, ito yung supply ng ano dito, galing sa ignition. Supply ito sa ano, sa ignition coil. Dalawang wire lang yan mga sir. Ito yung papunta sa ECU, yung itong mga wire na to, yan. Yan, sa ECU yan. Ito yung sa supply sa ignition coil. Kaya pala mga sir walang kuryenteng nalabas kasi nakahatak pala yan. Buti na lang umabot pa ako dun sa ano, nakapag-park pa ako ng maayos dun sa dito sa ano, sa pinuntahan ko na ano, na paparescue dapat yan. Yan. Nakahatak pala siya mga sir. Kaya pala walang kuryenteng nalabas dito sa high tension wire papunta sa spark plugs. Napaisip na ako mga sir, kung ano nang nangyari eh. Kasi wala talaga. May fuel naman, malakas yung battery, tinesting ko. Tapos may compression naman. Kaya inisip ko walang kinalaman yung timing belt kasi may compression eh. Ang problema lang talaga, walang kuryenteng nalabas. Yun. Kaya napaisip ako mga sir kung bakit natanggal siya, nahugot. Ito nga pala kasi mga sir, na nalimutan kong ano, isama sa paglinis kasi nababad sa langis to nung nag-leak itong distributor. Yan. Nag-leak kasi itong mga sir ng distributor na may langis na nakarating dito sa sakit na yan. Kaya ang nangyari, lumuwag siya. Yan. Naisip ko rin na ano, dahil yung dinaanan kong kalsada puro lubak-lubak, kaya habang katagalan na nalubak ako, unti-unti siyang lumuluwag. Buti na lang nakapag-park pa ako ng ayos doon sa pinuntahan ko. Yun, nung sinalpak ko sa mga sir, umandar na. Buti na lang nakapa ako dito na maluwag. Kaya nung sinalpak ko dyan, in-start ko, umandar na siya. Tapos nung tinesting ko ulit na hugutin to, yun nga, namamatay ang makina. Tapos nagka-crank lang, walang kuryenteng pumunta dito sa spark plugs. Baka sakaling nangyari din sa inyo to mga sir, baka mamaya mapagastos pa kayo ng malaki dahil na magpato kayo tapos tatawag pa kayo ng mekaniko. Try nyo dito mga sir na galaw-galawin. Yan. Pakita ko sa inyo mga sir, paandarin ko. Hugutin ko muna mga sir, tapos paandarin ko. Yan. Walang kuryente yan mga sir na hindi yan naandar mga sir.
Ano, sir? Ay, susi. Andarin ko mga sir ha. Baka sakali lang na ma-experience yung mga sir. Ito nga pala, Lancer to mga sir. Itlog. Itong sasakyan ko. Ito mga sir, start ko ha. Yan. Hinugot ko dun mga sir. Pakita ko lang sa inyo na hindi andar pag nakahugot dun. Ay, tika. Hindi ko yata nahugot pala. Umandar siya. Ah. Yan, nakahugot na yun mga sir. Start ko mga sir, nakahugot na yun doon. Yan. Ganyan siya mga sir, nagre-redondo lang. Yan. Sakaling mangyari sa inyo mga sir, ganito lang yung sasakyan nyo. Kahit malakas naman ang battery, yan. Ayaw tumuloy mga sir. Ngayon, isaksak ulit yun mga sir. Yan mga sir, oh, nakahugot yan oh. Ah, nakita niyo mga sir, nahugot siya. Maluwag siya mga sir. Ito yung gagawin ko mga sir. Bukas siguro gagawin ko to. Kailangan mahigpitan ko siya. Isaksak ko siya mga sir. Ayan. Saan ba? Nakita niyo ba mga sir? Teka. Nawala yung camera mga sir. Saksak ko mga sir. Palubat na pala tong battery mga sir, kaya itong cellphone ko palubat na, kaya nawala yung ilaw. Yan. Yan, nakasalpak na mga sir. Oh, nakita niyo ba yan? Yan, nakasalpak na mga sir. Saksak na yung socket. Yan. Andarin natin mga sir. Hapon na kasi mga sir, kaya medyo madilim na yung kuha ng kamera na nalubat na rin yung cellphone ko, kaya ayaw na mag-flash. Yan, pandarin ko na sir, mga sir, naka-insert na yung socket dun sa distributor. Yung supply ng ignition coil niya.
Yan, one click lang siya mga sir. One click lang tong sasakyan ko. Nung first time ko talaga nang nangyari yun mga sir na ayaw umandar. Buti na lang nakapa ko doon sa ilalim. Inisip ko na noon baka mapahatak, maiwan ko doon, tapos kinabukasan papahatak ko na lang. Mabuti na kasi nagmamadali na ako mga sir, hindi ko na masyadong ma-troubleshoot eh. Mabuti na lang nakapa ko. May maluwag. Yan. Yan mga sir, na-under siya. Tapos nangyayari mga sir, habang bumibiyahe ko, lumuluwag pala siya. Tapos sakto lang na nakarating ako doon sa pinuntahan ko. Nakapag-park pa ako ng ayos. Tapos nung pauwi na ako, ayaw na umandar. Yung pala naluwag na yung ano. Yan o mga sir. Hugutin ko tong sakit mga sir, mamamatay yung makina. Yan. Oh, yan. Yan, namatay yung makina mga sir. Isalpak ulit, paandarin ko ulit. Madilim na mga sir. Wala nang ilaw yung cellphone ko kasi lubat na. Nalimutan ko i-charge. Yan, paandarin ko ulit mga sir. Oh. Ayan, one click lang siya mga sir pag pinandar. Kahit cold start yan, kahit umaga, unang paandar sa umaga, one click lang talaga to mga sir, sasakyan ko. Kaya nagtaka ko ba't ayaw na umandar. Yan. Yun mga sir, ganun lang, baka nangyari din sa inyo yung na-experience ko. First time ko na experience yun mga sir na muntik nang hindi ko maiuwi yung sasakyan kasi ayaw umandar eh. Iniisip ko tuloy, ako pa tuloy ang magpaparescue kinabukasan. Buti na lang na pinagtiyagaan ko talagang hanapin yung problema eh. Ganun lang mga sir, pag nangyari sa inyo yun, subukan nyo munang hanapin bago kayo tumawag ng mekaniko kaya magtutow sa inyo sakaling saan kayo abutan. Yan. Ganun lang mga sir. Maraming salamat.